Maglilipat tayo mga kabakyard. Uh, yung two months mahigit natin. So palabasin na natin. Saka yung mga babae na manok, iwalay natin dun sa lalaki. So yan po yung mga lalaki natin. Ayan po. Mga basilan mo yan. Basilan o paruwakan. Yan. Mahigit dalawang buwan yung edad niya. Mag magti three months. So yan yung mga mga sisiw natin. Uh, isang linggong sisiw natin. Yan po. So iniwalay ko na yung isang inahin doon. Eh, ito five days pa lang. So hindi ko pa iniwalay yung inahin. So yung ito naman, so magdadalang magdadalang buwan. Yan, basilan din. Pero itim itim siya. So puro babae yun. Ito yung mga lalaki niya. Yan. Dinivide ko lang yung kulungan nila. <clears throat> So ito naman, uh, gawin kong inahin. Pero, so ito isang buwan yun. May isang buwan yung ano natin yan. Yan. So yan po. Update.